May mga pangyayari talagang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Well, kung ready ka na ay tulungan mo akong ipaliwanag ang mga nakakapangilabot na videong ito. Kaya tara!
Tilly, tilly, boom, close your eyes now. Someone's walking outside and
From above. Ang videong ito ay talagang kakaiba at mapapaisip ka sa kung ano ang nakunan ng CCTV camera. Ito ay nakuhanan ng CCTV camera sa isang parte ng Mexico sa kalagitnaan ng gabi na talagang nakapagtataka. Isang strange figure ang lumulutang sa ere at unti-unting bumababa. Ang nakakatakot pa ay nakita rin ito ng mga aso. Nagtatahol ang mga aso na tila ba takot sa imahe. Pero napansin mo ba? Unti-unting nagpalit ang kulay nito at naging itim. Ang footage na ito ay talagang nag-viral at ang mga viewers ay labis na nagtataka sa kung ano kaya ang imaheng ito. May mga speculation na maaaring isa itong paranormal entity o alien. Well, ikaw, kamulti, ano sa tingin mo ang imaheng ito? Paano kung sa pagmamaneho mo ng Tesla ay may mapansin kang kakaiba? Kakaiba dahil sa imaheng lalabas sa iyong monitor na wala naman sa labas at paligid ng iyong sasakyan. Well, watch this.
If anybody wants a ride,
This is it.
go ahead and hop in the car. <gasps> Oh my god!
Whoa, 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 whoa. Look, look, look. Someone's right there. Someone's right there.
Victor! Oh my god!
Dude, two of them. Dude, there's no one right.
Holy
There's no one right there.
Holy you see that?
Dude. And one's popping up behind them.
Want me to go that way?
Go slowly, go slowly. He's just standing there.
<gasps> There's two!
Two of them.
Oh my god, there's a bunch!
Three.
Sorry, I don't mean to yell, but I'm freaking out right now. It's walking.
Those cars passing by.
And the car passed by and it's still there.
See, it detected that look. Dude, he's right there, right here.
Dude, there's another one walking that way, look.
They're right here.
Nang minamaneho nila ang Tesla ay biglang lumitaw ang imaheng nakatayo sa gilid ng highway. Hindi lang ito isa kundi tatlo pa. Pero gaya ng nakikita nyo ay walang sino man ang nasa labas na siyang nakatayo sa highway. Sa ikalawang pagkakataon ay sinubukan na naman nila ito, pero sa gabi na nila ito isinagawa.
On like TikToks go like viral and stuff, like people coming out to cemeteries and doing this. Like how it works. Because we're actually at a cemetery where be a lot of spirits and there should be a lot of things popping up on the screen. So I was curious if it works or not. But that'd be insane if I see one. That's crazy. Hello, if there's anybody here, can you please come inside the car or come by the car?
Oh, whoa.
Yo!
Oh my god, guys.
Dude, it looked like it walked time.
Yo, I gotta see it.
Where you going?
I want to see what
Look at, like, there's nothing here. There's no cars, no nothing.
That walked up on the car.
that is.
It was on my side.
Nang sinubukan nilang sabihin na lumapit na at pumasok ang imahe sa sasakyan ay hindi nga nagtagal ay isang imahe ang nakita nila sa Tesla screen na lumitaw sa sasakyan. Tila ba gusto nga nitong pumasok.
Oh, whoa.
Yo!
So isa kaya itong paranormal entity na nadidetect ng Tesla ni Elon Musk? By the way, ano sa tingin mo, kamulti? Ang dalawang babaeng ito na si Maggie at Amanda ay nag-explore sa isang di umano'y haunted house. Dahil sa mga creepy encounters ng ibang mga bumisita rito ay nagpasya silang subukan kung sila ba ay makakaranas din ng paranormal events.
Are we going front or side?
Oh, it just sounded like a chainsaw.
Oh, great.
I'm gonna steal some of these plants.
Hello? Hello? Make yourself known.
Watch out for needles and stuff. Did anyone just knock?
Mm-mm, no.
Is that seriously not you?
No.
Watch out for needles and stuff.
That stuff off of it.
Could I hold your hand for someone hand for balance? No, there's just broken glass.
Like something just touched the top of my head.
It's dead. It's a spirit though.
Okay.
Oh my gosh.
Sa pagpasok pa lang nila ay nakarinig na sila ng mga katok.
Watch out for needles and stuff.
Nagpatuloy pa rin si Maki at Amanda sa pag-explore ng looban ng abandonadong bahay.
Anything you can share about this house, this land?
Mist. It's a mist. S-T.
M-I-S-T.
Yeah, like a mist.
You guys will have to tell us if you guys have caught, we haven't. I just dropped 10 degrees.
It really did.
Do we have any equipment?
Yeah. What do you want?
It's so weird how you can see where the fire stopped. It was in the kitchen. It was like anywhere but the kitchen.
Biglang may nagsalita sa EVP na, "What do you want?"
What do you want?
Hindi ito narinig ng dalawa at nagpatuloy pa rin at pumasok sa isang kwarto nang biglang ito ang mangyayari.
What is that?
Oh, yeah.
Were you guys able to get into that room right there?
That's where we're headed right now. Why?
I was just asking if it connected or not.
Oh.
Connected or not.
Oh. It does.
Oh, yeah.
Nang papunta si Amanda sa kabilang kwarto ay hindi nito napansin na may sumilip sa pintuan. Kung pagmamasdan mong maigi ay mabilis itong nagtago. Segundo lamang nang mahagip ito ng kamera. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Totoo kayang may entity sa bahay? Kaya ito naging haunted? O ang mga ito ay kagagawan lamang ng taong sinusundan sila? Either way, ano sa palagay mo? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang YouTube channel na Dark Arts TV at ibang paranormal YouTubers ay nag-collab upang magpunta sa UK's Most Haunted Insane Asylum. Ang gusaling ito ay naitayo noong 1700 at tuluyang inabandona noong 1999. Di umano ay maraming namatay na pasyente rito dahil sa kakulangan ng healthcare at maayos na scientific knowledge sa mga panahong bukas pa ito. Marami sa mga empleyado ng asylum ang nakakaranas ng mga kakatuwang bagay tulad ng mga nakikita nilang shadowy figure at mga aparisyon ng mga multong gumagala sa paligid ng gusali. Mas naging agresibo at palagian ng mga paranormal events na nangyayari rito nang tuluyan itong isinara. Marami sa mga ghost hunters na bumibisita rito ang nakakakita at nakakaranas ng paranormal events. Kaya naman ang grupong ito ay nagpunta sa Haunted Asylum upang mag-explore at makaranas ng parehong kababalaghan. Well, panoorin mo ang maigi.
It's unusual to see the original carpet down. It's eerie as hell.
See, that noise again.
Yeah, did you hear that?
Yeah, like Shut up.
Fucking move. Get upstairs. Get up the fucking stairs.
It hit my ear. Bro, it hit my ear.
I just seen something.
Bro, it hit my ear.
What the fuck was it?
It hit my ear.
But what was it? All I seen was something in my eye, and it was like above Wheaty's head, bro.
Mate, I'm telling you now, yeah. I could go and find what they've just thrown because I've seen where it went.
Yeah, I heard it.
It was loud. It hit me in the ear.
It was loud.
Right ear on the way
It was powerful.
Did you
past.
Whatever it was, it was.
see anything?
No, I was taking photos, but it was powerful.
Bro, I can go and get someone's phone.
What was it?
Habang naglalakad sila sa hallway ay biglang isang bagay ang tumilapon sa kanila na nagmula sa itaas na palapag. Tila ba may unknown force na gusto silang saktan. Inakala lamang nila ang isa sa kanila ang nagbibiro, pero habang nag-uusap sila ay tila ba mas nagiging agresibo ang entity na humawak pa sa tenga ng isa sa kanila. Ngayon ay nagpunta sila sa isang lugar upang subukang makipag-communicate sa kaluluwang maaaring nasa gusali.
So I'm about to put a REM pod down on the floor. If you are new to the channel, you've never seen one of these before. Basically, once we put this down on the floor and we turn it on, this basically emits an electromagnetic field around itself. And he said that if this goes off, then it is potential, you know, spirits or paranormal phenomena. So let's just get it down over there, man, and see what's going on.
Cheers, man. Yeah, man, nice one.
Whoa, what was that, mate?
Dude.
Bro, don't move, something's changing. What was that?
I don't know, man.
Yeah, that was...
Yeah, like a whoa. Mate, I'm not liking this. It's like I don't want to leave just yet, man. I want to try to find <laughs> more answers at least. Yeah, man. I'm going to put it right here, man. What's that? Something just flashed on the floor. Do you see it? Something just flashed. It was green on the REM pod lights right here. It flashed. I'm hoping the camera's picked it up. It flashed on the floor, bro. It was like a green flash.
Habang sinusubukan nilang makipag-contact sa entity ay may napansin si Jess sa dulo ng sahig. Isang green ball of light ang lumitaw sa harap nila, segundo lamang. Dahil sa hindi naman ito nagbigay ng takot sa kanila ay nagpatuloy pa rin sila sa pag-explore ng paligid at dito makaka-record sila ng makapanindig balahibong pangyayari.
Good girl again. Where you at? Come on, show yourself if you claim to be the demon. Do you just hide from us? Is that what you do? Are you weak? <gasps> It's there, bro. It's there, yo. The fucking shadow, bro.
Bro, he's fucking right here, man. Oh, shit. Oh, fucking shit. Bro, it was fucking here. Let me turn the shit off, mate. It was...
Sa pagkakataong ito ay nakita ni Jess ang isang black shadow anomaly na lumitaw mula sa isang silid na gumala pa sa koridor bago tuluyang nawala. Agad na pinuntahan ito ng grupo nila pero wala naman silang nakitang anuman o sinuman sa paligid. So naka-experience kaya sila ng real paranormal events? Ang mga na-record kaya nila ay mga pasyenteng nagmumulto sa asylum o ang mga ito ay gawa-gawa lamang. Nasa sayo ang huling pasya, kamulti. Early 1900s, ang Sun Haven Sanatorium sa North Dakota ay nagbukas upang tulungang gamutin ang mga pasyenteng may tuberculosis. Ilang taon pang lumipas ay naging isa itong mental hospital asylum. Pero ang Sun Haven Sanatorium ay nakilala sa reputasyon nito dahil sa hindi magandang trato ng mga staff nito sa pasyente. Kaya naman sapilitan itong isinara noong 1980s, naitalang estimated na mahigit libo-libong pasyente ang namatay sa gusali. Well, isa na rito ang 17-year-old na batang lalaki na nahulog sa elevator noong 2001. Ang nakapanlulumong pangyayaring ito ay dahil sa ang bata ay nagsasagawa ng ghost hunting sa loob ng asylum. Ang gusaling ito ay marupok na at napakadelikadong mag-explore sa loob nito. Ang paranormal YouTuber na si Ian mula sa popular YouTube channel na Mind West Ghost Hunter ay nag-explore sa sanatorium sa pagbabaka sakaling makakapture ng paranormal events. Madaling araw na mag-umpisa itong mag-imbestiga, hindi nga nagtagal ay naging kakaiba ang mga nangyayari sa paligid ni Ian.
What's that sound? Okay, those were footsteps. Damn these stairs.
Labis na kinilabutan si Ian sa mga narinig nitong strange unexplained footsteps, pero sinubukan pa rin nitong maging kalmado upang magpatuloy sa pag-explore.
Okay, as creepy as that was, I did feel a gust of wind when that happened, and I'm pretty sure that's what it was. See, look at that. See? Holy <laughs> Still creepy as hell.
Biglang nagbukas ang pintuan ng kusa. Well, ayon kay Ian ay dahil lamang ito sa hangin. Pero di nagtagal ay biglang nakarinig si Ian ng boses malapit sa kanya. Agad niyang pinuntahan ito upang alamin pero may mangyayaring kakaiba na hindi nito maipaliliwanag. Kakaibang pangyayari na talagang makapanindig balahibo.
Hello? Whoa, what was that? Dude, I think I just saw something. Could you appear like that again? Oh my god, dude, it is cold over here. <gasps> Oh my god, it just went into that room. Dude, it just flew into here. What the? <laughs> Oh, dude, that was crazy. I just saw you. Did you just go into this room? I need to go in there now. Dude, it literally sounded like a woman talking in here. Dude, that was so crazy. I heard that with my own ears. Ma'am? Could you speak again? I heard you.
Oh! Oh! Oh my God. Okay, you really spooked me there. I did not expect that. Just knock on a wall? Could you knock on it again? She is communicating with me right now.
Tila ba excited pa si Ian nang sinabi nitong nakikipag-communicate sa kanya ang entity. Pero ang excitement na nararamdaman nito ay mapapalitan ng sobrang kilabot sa katawan niya.
Hello? Oh my God. Oh. Okay, run towards it, run towards it. What the?
Kinilabutan si Ian dahil sa narinig nitong humihingi ng tulong. Lalo na't nasa lugar siya malapit sa elevator kung saan 22 years ago, isang ghost hunter ang nahulog at namatay rito. Pero determinado si Ian na makakapture ng more paranormal evidence, kaya nagpatuloy pa rin siya sa pag-explore ng creepy abandoned hallway at mga silid nito. Kinunan din niya ang hallway ng picture at muli magiging kakilakilabot ang paligid.
Pictures down this hallway. A lot of people say they see shadow figures in all areas of this place. I'm hoping to catch one in a photo. If there's anybody down this hallway, could you appear for me? Oh. What was that? It sounded like a breath. Was that you? Okay, I'm hearing noises all around me right now. Whoa, I think I got something on here. Dude, that was like a figure. Oh my God, and it's gone. Dude, I just caught something. It was by that window. Holy dude, that was crazy. I just caught like a photo.
Holy crap. Are you standing by this window? Holy crap. That was so freaking cool. Could you appear again? <gasps> Whoa, dude! I just got that in the freaking camera. Holy crap.
Isang disturbing light figure ang nakuna nito at sa patuloy nitong pagtawag sa entity ay nakuna ng kamera nito ang isang bizarre white mist figure sa parehong bintana kung saan napicturan ang imahe. So nakakapture nga kaya si Ian ng ebidensya ng mga paranormal? Ang mga multo kayang ito ay humihingi ng tulong sa kanya, gaya ng narinig niya malapit sa elevator. At ang white mist figure kaya ay ang pasyente ng sanatorium. Ikaw kamulti, may paliwanag ka ba patungkol rito? Baka may nakita ka na hindi namin nakita. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.